Tangina, natalo na ako kanina eh. Natalo na ako kanina
O, sige na!
One, two, three,
Five. Oh, teka lang, teka.
Tama, basta kami nilalagay ito. Okay. Ready?
Oy, bawal!
Get set!
Di pwede.
Go!
Go!
Susunod naman, babae ha? Sandig! Sandig ha, sandig!
Go, Kuya Tony!
Okay! Limang babae! Sandaan!
Dapat malayo eh.
Ito, matibay, ito, matibay, di ba kailangan?
Wala na yun! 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 Wala na! Talo na! Talo na!
Hoy, bilisan nyo! Ano ba kayo?
Kaya talo na! Kaya yan! Go! Go! Go!
Ate! Ate, sandig ulit, sandig! Ganun ulit yung butas.
Natalo na kanina tayo, lalaban ngayon.
Ay, hindi, straw na lang, straw na lang, straw. Lima, lima, sandig.
Wala to! Wala to! Wala to! Wala na to.
One down!
Panalo na to, panalo na to.
Yes, panalo na si Cedric.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Nice, Cedric.
Kaya mo yan!
Natatapon! Mabilis qualified ka!
Nanonood na lang.
Ha? Yes!
Meron pa, meron pa, meron pa.
Habol kayo, oy! Habol!
Oh, limang babae.
Kaya iluwas si Stroy!
Ayun!
Okay,
Okay, panalo na. one hundred. Salamat kay Kuya Bog. Wala na, ubos na.
Nalo ka, M C.
Nabawi, nabawi!
Ay, six hundred. Bye bye.
Pengen five. Dito rin, ten five.
Eh, bawal humingi.
Wala pa sa amin kahit na maliit lang.
Ano ba sa...
Gugulong na yan, gugulong. Oo, oh, gugulong. Eh, pinagbigyan ko lang. Pinagbigyan ko lang kasi mahigpit ang pangangailangan. Eh, bibigyan mo ako. Pinagbigyan ko lang kasi mahigpit ang pangangailangan yan eh. Oh, marami akong pera. Tingnan mo, tingnan mo.
Oh, ang dami pala pera eh. Kaya...
Tingnan mo. Pinagbigyan ko lang. Ulitin mo. Pinagbigyan ko lang ito. Marami akong pera. Oh, ito. Oh.
Hindi, ano naman grande.
Ba't binabawi mo sa saan?
Nahuli ko.
Binabawi mo sa daan?
Nahuli.
Pare, tama na!
Huli ko sa korupsyon. <laughs> Number one ka talaga.
Sabi,
Mananalo si Abalos, naka-Herbert ka pa naman.
sabi, sabi ko, balik mo sa akin yung isang daan. Ay, wala ibalik.
Lahat ng ano yung huwag niyo ano huwag niyo hawakan yung ano. Doon muna kayo doon.
Ayun na sila naman.
Upuan na yun, oh.
Tama ulit ako.
Kumuha kayo ng upuan doon.
Kaya binigay namin sa yung laban eh. Ako, kaya, kaya ko.
Upuan, upuan.
Kaya, kaya ko yung laban, pare.
Kahit sino manalo.
Oo.
Upuan, upuan.
Red, thank you, ha.
one hundred. Sige, tayo kayo dyan.
Dong, I love you, Dong, ha. Ha, grupo lang, ha. Malapit na birthday ko, Dong, ha. Ha? Ayun na, sir.
O, isa pa, isa pa. O, isa, isa, isa.
Kuya,
one hundred lang.